Mga idol, magandang tanghali. Magluluto ako ng ano, ito mga idol. Itong lutuin natin na ano, mukbang natin itong tinola. Yan, lapu-lapo. Yan, lapu-lapo ito mga idol. Tapos ito namang bukaw-bukaw. Malunggay? Sige, pwede na. Ito po, lapu-lapo.
May ano, may...
Ayan, lapu-lapo. Mukbang natin.
Ito pa, ito pa, ito.
Malunggay. Kailangan natin ng malunggay.
Malunggay.
Halo natin muna itong yung luya. Yan, yan ang sikreto mga idol. Sibuyas, magbalat tayo para ilagay na natin yung mga panakot. Para yung sikreto para lalong magla ano siya, lalasa yung sabaw. Yan, balatan. Yan. Ang sikreto mga idol, wag na wag yung hugasan. Nakukuha yung ano eh. Wag yung hugasan kay natatanggal yung pinaka-vitamin sa sibuyas. <laughs> Yan. Balatan lang. Yan ang sikreto pagparasa sa mga tinola. Bang. Yan. Yan mga idol. Tapos, itong kamatis, kailangan natin hugasan to. Okay. Yan. Wala, di na kailangan tapalan mga idol. Kamay lang ang tapalan, oh. Yan. Tapos, yan ang sikreto. Tapos, timplahan mo na ng asin. Estimate, estimate lang sa asin. Yan. Malasa siya kasi may kasamang kamay. <laughs> Tapos, yan. Timpla na natin. Kunti lang. Masyadong ano. Dagdagan pa kaya natin ng ano, luya para mawalang langsa talaga. Diretso na agad. Ah, dito lang ano. Uy! Nahulog pa yun. <laughs> Wala na yan. Okay na yan. Tapos, takpan na natin.
Ito. Ito mga idol, oh. Ayan. Binili lang na, binili ko lang ito mga idol ng isang daan. Para kasi mga kasamahan namin sa ano eh, sa pangangawil. Ito, lapu-lapu. Yan, dalawang lapu-lapu mga idol. Yan, it, tapos isang ano, tinatawag bukaw-bukaw. Yan. Pwede na ito mga idol. Okay. Tayo natin ng ano. Next kabanata.